Ito pala yung ibinida na raw si Sara Duterte bilang DepEd Secretary, yung Matatag Program. <laughs> Okay, so tinignan natin. This program is part of the Department of Education's broader vision to strengthen the education system in the country. Strong, matatag. And the program is designed to reflect these qualities in the education sector. Ito yung mga key areas. Nung tinignan natin yung mga key areas na itong Matatag program na ito, wala namang bago. <laughs> Wala namang special dito eh. Ito na rin po ang dating programa ng mga DepEd Secretary. Iniba nyo lang po, Sara Duterte, ang pangalan. Pero wala pong pagbabago. Ganyan na ganyan din po. Ang pagkakaiba nyo lang, matindi to ah. Ang pagkakaiba nyo lang, meron pala kayong 700 billion na pondo na inilaan dyan sa Matatag program. At anong nangyari? Wala. Yung mga key areas, gusto kong tignan ulit. Sabi dito, curriculum and learning materials. So, ayun, meron bang nabago sa mga guru dyan? Teacher support and development. Providing continuous professional development. Nako, hindi ito bago dahil tuloy-tuloy naman yung mga trainings and seminars ng mga kaguruan mula't sapul, ano, infrastructure improvement, upgrading school facilities to create a conducive learning environment. Nako. Access to education, ito ata yung gustong pagtuunan ng pansin ni Attorney Leni Robredo. Yung lahat ng mga kababayan natin ay may access sa edukasyon, may access sa school. Ito yun eh, values formation and nationalism. Wow. Yan po. The Matatag program is part of the Vice President Sara Duterte's broader agenda to uplift the education sector in the Philippines. Anong nangyari? Na-uplift ba? Umangat ba ang kalidad ng edukasyon dito sa atin? Mukhang hindi. Pero balikan natin yung sinasabing or etong Matatag program na ito or Matatag program nga na ito si Sara Duterte. Grabe, ano? Ang masasabi ko lang po, yung 700 billion, it was quite a huge increase sa previous or from the previous level noong 2023 because it was then kung kailan mo or kailan po ginawa and ni-launch ng ating Vice Presidente ang Matatag program. Kaya binigyan po natin yan ng pondo noong 2024. Ayun. Kunwari ay may pa-program na wala namang pagbabago sa mga key areas na dapat ay i-focus ng programang ito para magkapondo nga naman ay may kanya-kanyang or gumawa ng sariling programa etong si Tambaloslos, pero wala palang nangyari. Tignan natin. Saan napunta ang napakalaking pondo na ito? Return to the sender. Tama ba ang paggamit ng pondo? Yan kasi ang nirereklamo na si Sara Duterte. Isa daw sa mga rason kaya siya ay nag-step down bilang DepEd Secretary ay dahil nakikita daw niya na napakaraming parte ng gobyerno, ahensya ng gobyerno na mali ang paggasta, ang paggamit sa mga pondo. Aba, baliktad din palang kaisipan nitong si Sara Duterte. Ano ho? Yung nakita niya na tamang paggasta, yun daw yung mali. <laughs> At yung sa kanya na maling-mali at hindi maipaliwanag, mukhang gusto mong sabihin na ikaw ang tama. <laughs> Buwesit ka, di ba? Mapapabuwesit ka na lang talaga. Yung tipong nagkukunwari etong mga ito na sila yung maayos, pero sila yung naglulustay ng wala sa tama. Ibinunyag ni Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman na higit 700 billion ang binigay na pondo nga ng ahensya para sa pagpapatupad ng matatag K-10 curriculum program ni Nooy Department of Education Secretary at Vice President Sara Duterte. Ito ay matapos sabihin ni Duterte na isa sa mga dahilan ng kanyang pagbibitiw nga bilang kalihim ay ang maling paggamit sa budget ng gobyerno. Back to you. Kaya pala gano'n ha, return to sender. Ha, grabe ano, yung magkukunwari ka na ganito, kunwari, kunwari pa, pero ngayon ang attention at focus ay nasa iyo. Ikaw pala ang may maling paraan ng paggamit ng budget ng gobyerno. Dagdag naman itong DBM Secretary, nirerespeto ng DBM ang budget process at kaalaman ng Kongreso pagdating sa mga adjustments na ginagawa sa national budget. Sa kabuuan, nakatanggap ng 715.3 billion itong opisina nga na ito. Grabe no? 715 billion. May pagbabago ba sa mga kaguruan dyan? Nakita niyo ba yung pagbabago? Ay baka nga marami pa rin tayong problema. Sa nakikita ng or sa huli kong nabasa, marami tayong problema sa classrooms, maraming problema sa instructional materials at syempre problema rin sa kakulangan sa mga guro. Sa mga guro na may kahit papano ay maayos ang training. Nako po, ayan, yan po ang gustong maging presidente, mapagkunwari. Good luck.